Alam mo ba na kapag napanood mo tong video na to, sign mo na rin yan para mag-camping. Another day, another camping na naman dito sa Tanay Rizal. Hi, this is March and welcome back to my mini vlog. Ito na nga tayo sa biyahe at papunta tayo ng Tanay Rizal para mag-camping na naman. Ito nga yung madadaanan natin at syempre yung papasok ng campsite, ito nga siya. Dahil nga maulan ng mga araw na to, kaya naman sobrang putik talaga nung dinaanan namin at rough road nga dito. Dito na nga kami sa loob. Pwede dito ang motor pero yung four wheels ay hindi siya pwedeng pumasok. Napakalawak naman ang parking area nila dito. From sa parking nga, ibinitbit namin yung mga gamit namin papunta nga doon sa aming tatayuan ng tent. At ito na nga, magre-ready na nga din kami dito ng pagtatayo ng dome namin. Inuna namin to dahil nga umuulan. Importante talaga na hindi talaga mababasa yung gamit namin. Sobrang hirap din talagang itayo neto, lalo na kung dalawa lang kayo. Buti na lang talaga marami kami ng mga oras na to. Sinunod na nga rin namin tong awning namin para nga maitayo na namin yung aming tent. Grabe, ngayon ko lang na-appreciate tong dome namin. Sobrang ganda at sobrang laki nga din nito. Perfect talaga to sa big family at lalo na sa mga friends na kasama natin sa pagkakamping. Sa wakas ay natapos din namin yung pagsiset up namin, kaya naman magluluto muna kami for today's video. Kung gusto mong matakam, syempre isi-share ko sa inyo kung ano yung ulam namin. So nagluto nga kami dito ng talong, okra at syempre pork chop. Kaya tara, kain tayo! But anyway, saan nga ba located ang Buyo Farm? Dito nga lang yan sa barangay Kayabo, Tanay, Rizal. Pwede kayo mag-waze at napakadali lang talaga nitong hanapin. Ang nagiging problema lang talaga dito sa area na to, to walang signal ng telepono dito. Meron silang wifi dito pero dito sa campsite na to sobrang hina ng signal at saka ng wifi nila dito. Sobrang hindi talaga namin nagamit yung na-avail namin dito na two nights namin na wifi. Kaya friendly advice lang to ha, kung pupunta kayo at balak niyo pumunta dito sa campsite na to, wag na po kayo mag-avail na nilang wifi kasi as in wala po kayo masasagap na signal. Masasayang lang po yung per night nyo dito na five hundred pesos para sa wifi. Hindi po siya worth it. Yun lang po yung masasabi ko. Na meron nga din sila mga villas dito na nagre-range nga siya ng three thousand up to ten thousand depende nga sa villas na i-avail nyo per night yon. At meron din silang kubo dito na two thousand five hundred pesos per night naman siya. Kung gusto mong mag-camping na may kasamang adventures, tamang-tama, meron din sila niyan. Hindi yan mawawala dahil meron silang partnership na talagang mag-o-offer sa inyo ng mga activities katulad nito. Meron silang A T V adventures, four by four adventures, meron silang trekking, hiking. Nagre-ranging naman ng A T V nila dito ng one thousand two hundred pesos per head. Siyempre, kapag may angkas ka is one thousand eight hundred pesos. Yung four by four naman nila is three hours mong irerenta is four thousand pesos per pax na yon. At ang tent pitching naman nila dito is four hundred pesos per head. At syempre meron silang day tour dito, three hundred pesos naman. O ano, sulit ba? Kung sulit para sa'yo, mag-book ka na. Good morning! Tara, samahan nyo kami mag-almusal at ito nga yung almusal namin, tuyo at dilis. At syempre, hindi mawawala yung spam namin dito kapag nagka-camping kami.
Sinabay na nga rin namin sa pagluluto namin etong pang lunch namin. At syempre after namin kumain, eto na nga at naligo na nga kami dito sa ilog.
Kaya kung gusto mo ng
Campsite na may river, eto, puntahan mo na talaga tong Buyo Farm. Dito lang yan sa Tanay Rizal.
Hi!
Good morning! Eto na nga yung pang three days namin dito. two nights and three days nga kami dito at eto na nga yung almusal namin. At syempre kakain tayo, tara. Yung ibang gamit na nga namin dito ay naligpit na nga rin namin. At syempre eto na nga, kakain na naman kami. Talaga yung nagiging buhay namin kapag nagka-camping kami. Kain, tulog. Sino ba namang aayaw sa ganon? Kain, tulog. Kaya naman napakasarap talaga mag-camping, guys. Kaya itry nyo din.
Okay, bye!